Ayan, huli po sila, oh. Naglalaro sila ng mga bingo, oh. Ayan po, oh, nangunguna. Hello. <laughs> Huling-huli po, nagbibingo sila. Ayan.
Makinig! Makinig!
At may instruction pa. <laughs>
forty dollars.
Ay, sali ko dyan!
Wait lang.
Isang card lang.
Isang card lang.
Sali ko, forty dollars yan.
Wait, there's more.
forty dollars?
There's more. But wait, there's more.
Gusto ko yan.
Pag si Lola Cars, ako, si Renzo nanalo, kukunin namin yung kabig. Magkano? two hundred. two hundred thirty. Huwag magtatanggal ng tantos, tuloy ang laban para sa...
Ay!
Narinig?
Sali ko!
Isang card lang.
Isang card. Sige yan, sumali ka, sayang yan. forty dollars yan.
Wait lang.
<laughs>
Wait lang, family po.
Sige. Ito, ay. May pera ko, may dala ko.
So, eto kasi, minsan may sulat, no?
<laughs>
Saka twenty lang, mahirap ipalit. Ngayon, i-google nyo magkano, ibigay ko ng peso.
Ay, taling nandiyan ka pala. Ay.
Pero kung gusto nyo ng dollar, okay lang ha. Kunin nyo na to para wag na kayo magpalit.
Oh, si Bea.
Okay?
Oy, sali.